Ito naman, kahit walang trabaho, may privilege.
May trabaho na na.
Guys, nagbibideo ako guys, tapos may nakatalikod. Pwede ba yun? Di ba guys, ano yun? It's bad attitude.
Bad attitude.
Guys, si Israel kamo guys, laging sumasagot yan guys. Laging sumasagot. Kala niya tama yun.
Huwag lang po, palagi po siya nag naglalay.
Ito si Israel ngayon, seven years old siya. Ngayon ay April twenty twenty-four. Ayan naman yung tsura ni Jing. Yung mga time na in love pa siya sa akin yan. Yan ang mga... Si Jing naman, kung i-compare mo sa amin yung ano, yung babad namin sa cellphone, siya yung lamang lang ako lang siguro ng thirty minutes. Ayan, siya madalas siya mag-Netflix eh. Tapos si Israel, madalas sa games, mas madalas sa T V. Kaya alam mo, ginawa ko? Ginawa ko? Tinanggal ko yung T V, bakit? Kasi gusto ko every Saturday lang yung nasa ano, sa bahay. Kasi ang mangyari gusto ko, library time, di ba? Ba? Ito naman, kahit walang trabaho, may privilege.
May trabaho na na.
Wala kang church ginagawa sa ba? Wala kang church ginagawa sa bahay.
Nag nag-school ako. Dalawa pa po.
Nag-i-school ka? Wala kang pasok kahapon. So, inaaway niyo akong dalawa. Sino ang kampi mo da? Kampi mo yan? Sino nagbigay sa'yo pambili niyan? Ah, ako dapat yun ah. Okay yun ah. Okay yun ah. Oh, talaga. Kakain lang. Oh, may nagkape oh. May kape si mama. May donut din sila. Bigyan nila ako kalahati. Ay, ay, saan ka pupunta? Nandito kami ngayon sa S M kasi brown out at uh, mainit sa bahay. Sa second floor, sobrang init. Tapos sa first floor naman, ah, uh, grabe naman yung ingay ng generator doon. Kaya ayaw namin doon. Mamaya, malilip, mamaya kakain kami sa Greenwich eh. Ay, tumingin sa akin si manager. Mukhang di kami magkaka, ano ah. Marap ka dito, marap ka. Marap ka.
Basta po, huwag ka po papansin.
Guys, nagbibideo ako guys, tapos may nakatalikod. Pwede ba yun? Di ba guys, ano yun? It's bad attitude.
Bad attitude.
Guys, si Israel ka mo guys. Laging sumasagot yan guys. Laging sumasagot. Kala niya tama yon.
Ito po, palagi po siya nag, naglalay.
Anong malay yun?
Pag may hawak po ako ng cellphone, sasabi niya, natitikan ako. Tapos, nakita, pag sumilip ako, nanonood siya.
Eh, guys, hindi totoo yan guys. Kasi ako, pag nag-cellphone ako, nagre-review ako, nag-aaral ako.
Hindi, hindi yan totoo.
Ano pala yung totoo?
Wala.
No! Lagi ako nagre-review guys. Alam mo guys, inayos ni mama yung ano, inayos ni mama yung bed. Tapos yung bed, kapag nakita mo yung paa, lahat kaya ako malinis ang paa ko, pero meron sa amin madumi yung paa. Nag-jump-jump pa sa bed.
Alam niyo guys, si, si Papa ko, umaakyat sa, nakaganto yung paa, madumi. Tapos nakita ni Mama, sinigaw niya, sinigawan siya. Kasi tapos may dumi-dumi na.
Guys, alam mo yung ano yung clay, di ba madumi yun? Kung saan saan ginaganon sa sahig yun eh, ginaganon. Tapos maglalaro siya guys sa bed, kaya ang dumi ng bed.
Guys, yung, yung papa ko po, lagi po siya, pag natutulog po kami, pag natutulog po kami, ang ingay-ingay niya po. Wala, nagjajanto dyan, nag, uh, nag-workout pa po siya.
Paano ingay?
Tapos po kumakain po kami. Nagpe-pray po kami. Tapos po, siya po nag, nagsi-cellphone.
Guys, may cellphone ako, pero hindi da, hindi lagi. Pero ito guys, yan, yan guys, yan. Yung bata na yan, talagang bata na yan. May cellphone na siya, may watch pa siya doon sa T V na malaki. Tinanggal ko nga guys eh. Ewan ko lang kung ano masasabi niya. Kakabit ko ba o hindi na?
Alam niyo guys, ang papa ko po, palagi po siyang bili ng bili.
Nang ano?
Parang konti-konti na lang po niya.
Guys, wait lang ah. Sabi niya bili ng bili. Tignan mo kung sinong, kung sinong bumili kanina lang. Ayan o. Ayan yung binili niya.
Galing kay mama.
Inuto mo lang daw siya. Ay, sabi ni mama, hindi daw naman, ayaw niya naman daw talaga bigyan ka niya eh.
Sabi ni si Papa, kumuha ka ng pera kay, kay mama. Tapos, kumuha ko.
Ganyan sa maguto guys. Tapos hindi man namimigay, hindi man siya namimigay. Ganyan sa maguto. Yung asawa naman guys, focus siya sa business. Talagang kahit ano talaga, kahit ano talaga, ipapasukan niya. Ito si mama guys, focus sa business. Si Israel focus sa food. Tamo. Alam mo guys, pag kuku-, pag kukuha ko ng ice candy sa rep guys, kukunin niya rin sa akin, kaya siya yung muubos. Papunta da.
Yan o, yan, yung bata na yan. Tago siya guys. Sige, kain lang kayo, kain lang kayo. Yan, ano ko lang. Yan, padaanan ko lang siya. Yun, okay na. Hi, King. Good. Okay, die smile. Yun.